Baka gusto mo magtanim ng talong.
Oh my God!
May lupa ako dito. Malapad. Tapos, Matambok.
Oh my!
Gusto mo ba ng malupit na hugot? Sige. Ibaon mo muna.
Akala ko may something na kami. Something wrong pala.
O ito, para sa magaganda dyan. Makinig ka. O bakit nakikinig ka? Maganda ka?
Alam mo kung ano yung nakakainis? Hindi kayo nagsawa ng kakakain.
Wow.
Napapasma na ako ng kahuhugas.
Alam nyo, parang gusto ko na lang ding maging bigas. Bukod sa mahal na, kinakain pa.
Ang galing mo din, no? Pinagkalat mo na iniwan kita. Pero hindi mo pinagkalat na niloko mo ko.
Baka gusto mo magtanim ng talong.
Oh my God!
May lupa ako dito. Malapad. Tapos, Matambok.
Oh my!
So yun mga kailaw, shoutout nga po pala sa ating mga viewers dyan at sa ating silent viewers. Thank you for watching mga kailaw at maraming salamat po sa inyong suporta.